Ito pala yung mga ingredients natin, guys, sa ating kaldereta. Meron tayong bell pepper, patatas, carrots, syempre sibuyas at saka bawang. Una is maglagay tayo ng mantika sa ating kawali. I'm not an expert chef, Charis. <laughs> Ayan, painitin lang natin yung ating kawali. Habang hinihintay natin yung mainit yung ating kawali at saka mantika, syempre, i-stir fry po muna natin yung ating mga gulay. Ayan guys, una is stir fry ko lang yung ating carrots. Wait lang natin na mag medyo brown siya ng konti. Mas maganda kasi kapag na stir fry yung ating mga vegetables, guys. Kasi, ano tawag dito, yung crunchy siya kapag kinain natin. Ayan. Huwag natin masyadong lutuin para mamaya pag binalik natin yan, mabilis na lang siyang maluto. Ito pala guys is kung ano lang yung sasabihin ng amo ko na ulam namin for today is yun din ang ating lulutuin. Siyempre, tatanungin ko si amo kung ano yung gusto nila, kung ano yung gusto nilang lutuin ko. At yan ang sinabi ngayon ni amo sa akin is magluto ako ng kaldereta. Next guys is stir fry natin yung red and green bell pepper or capsicum. Ayan, mabilisan lang na pag stir fry kasi mabilis lang maluto itong ating bell pepper. Ayan guys, hanguin na natin agad para crunchy pa rin siya mamaya kapag naluto na natin yung ating kaldereta. Yan lang guys. Then, i-next din natin yung ating patatas.
Kailangan lang natin na huwag masyadong lutuin yung ating mga vegetable para crunchy, crunchy pa rin siya kapag luto na lahat yung ating ulam mamaya. Ayan guys. Dito pala guys sa amo ko is hindi ako gaanong nahihirapan sa pagluto ng mga ulam namin. Siyempre, Pinoy po yung amo ko kaya parang hindi naman ako professional na tagaluto, pero at least marunong akong magluto. Ayan. Next guys is hahanguin ko na yung patatas para hindi siya gaanong maluto, magiging crunchy po siya mamaya. Ayan. Then guys, ang gagawin natin is igisa na natin yung ating bawang at saka yung ating sibuyas. Wait lang natin na mag-golden brown yung ating bawang. Then, i-next natin yung ating sibuyas. Pag lumabas na yung aroma ng ating sibuyas is okay na yon. Ayun guys, medyo hindi nga ako nahihirapan magluto lalo na sa mga Pinoy food kasi hindi naman sa ano, hindi ko naman masasabi na expert ako sa pagluluto. Yung masasabi ko lang is marunong lang akong magluto. Ayan. Then after that guys, i-mix lang natin yung ating sibuyas at saka bawang. Then ilagay na natin yung ating karne dyan. Siyempre, yung ating karne is nahugasan ko na yan ng maayos. Kailangan lang natin siyang igisa ng mabuti para gumanda yung texture ng ating karne. Ayan guys, halo-halo lang ng konti para maging okay yung ating, para magpantay yung pagkaluto ng ating karne. And then of course, sunod is maglagay ako ng dalawang Knorr cubes. Yan na yung pampalasa ko.
Ako guys, naglalagay ako ng pampalasa na agad para ma-absorb yung karne ng karne yung ating seasoning. Pagkalagay ko dyan ng ating Knorr cubes is maglalagay na rin ako ng patis. Hindi ko alam kasi alam mo yung kapag ginigisa ko yung patis, ang bango. Mostly kasi sa iba kasi guys, nakikita ko yung parang pag malapit na sila, pag malapit nang maluto yung <laughs> niluluto nila is doon sila naglalagay ng patis. Ako naman is, habang nagigisa ako, doon ko nilalagay yung patis. Kasi yung aroma ng patis, ang bango talaga. Para sa akin ha, syempre may kanya-kanya tayong style ng pagluluto, di ba? Hindi naman lahat is kung ano yung style ng iba is yun din yung style mo. Ang importante dito is yung lasa ng ating mga niluluto at kung paano natin ito lutuin, di ba? Kanya-kanyang style ng pagluluto, pero same pa rin yung lasa, o di ba? Ayan guys, mag-a-add na lang ako dyan ng hot water. Bali, pakuluan ko lang itong karne hanggang sa lumambot ito. Kasi nga syempre yung mga alaga ko, mga bata pa sila, kailangan malambot yung karne para hindi sila mahirapan magnguya ng karne. Ayan guys, medyo after na ilang minutes na pinakuluan ko yung karne, medyo nag-reduce na yung sabaw niya. Pero mag-a-add pa rin ako dyan ng tubig guys. Kasi gusto ko talaga yung malambot na malambot yung karne natin. Para hindi nahihirapan yung mga alaga ko sa pagkain nila. Kasi bata pa, may 5 years old pa. <laughs> Ayan, medyo malambot na yung karne. At saka tinikman ko na rin yan. Medyo, actually hindi pa yan may sakto yung panlasa niya guys. Maglagay ako dyan ng Mama Sita's Kaldereta. Not sponsored yan guys ha. Yan lang yung ginagamit namin dito sa Singapore. Ayan. Bali, 2 sachet yung ilalagay ko dyan kasi syempre marami yung aking niluto. Kaya maglalagay ako ng dalawang sachet na Mama Sita's Kaldereta. Ayan na guys. Then, Medyo pakuluan lang natin yan ng habang niluluto natin is tuloy-tuloy yung pagpapakulo natin para matunaw yung ating kaldereta sauce. Ayan. Then guys, mag-a-add ako dyan ng 3 tablespoon na sugar. Siyempre, mayroon tayo namang kanya-kanyang style ng pagluluto. Nasa sa inyo na yan kung paano nyo lutuin. Ito guys, yung version ko naman ng pagluluto ng kaldereta. And then, nag-add ako dyan ng coconut milk. Siyempre, naka isang pouch yung 200 ml yan na naka-pouch na. And then, nag-add ako dyan ng konting ketchup kasi nga parang medyo, medyo maputla yung kaldereta natin. Kaya nag-add ako ng konting ketchup. Ayan guys, imimix-mix lang natin hanggang sa mag-well combine yung ating mga pampalasa na nilagay. And then, pag nagluto kayo nito guys, syempre tikman nyo din. Nasa sa inyo na din kung paano nyo lutuin yung inyong mga kaldereta. Basta ako, ito yung way ko ng pagluluto. Ayan guys, medyo okay na yung ating ano. Ayan na pala yung ketchup. <laughs> Late na yung <laughs> nilagyan ko ng ketchup kasi medyo maputla nga. Sabi ko kanina, di ba? Then after nito guys is yung mga na-stir fry ko kanina na gulay, ilalagay ko na dito. Tapos, huwag natin lutuin ng matagal. Kasi nga baka kapag niluto natin ng matagal yung mga gulay is ma-overcook siya. Ayan, kumukulo na guys. Ilalagay ko na yan dyan yung na-stir fry na patatas. Then, ini-next ko na itong ating carrots.
Medyo half cook na ito guys, kaya no need na, hindi na natin kailangan na lutuin pa ng matagal. Yan lang, mix-mix lang natin para mag-well combine yung ating mga ingredients. Then, ini-next ko na yan dyan yung ating red and green bell pepper or capsicum yung tawag dito. Ayan. Sa inyo na yan guys ha, kung paano nyo lutuin yung mga kaldereta nyo dyan ha. Basta sa akin, ganyan yung way ko ng pagluluto. O, di ba? Pakuluan lang ng konti. Then, okay na yung ating beef kaldereta. Ayan. Mas gusto ko sa gulay kasi is half cook lang. Ayoko yung na-overcook na mga gulay. Ayan guys. Okay na yung ating kaldereta. Thank you so much guys. Baka gusto nyo akong i-subscribe guys. Welcome kayo dito sa aking YouTube channel.